Nyo. Sige lang.
Baka bumigay.
Tol, ay wag ako. Ayoko na, baka daw bumigay. Mas malaki pa yung hila mo umakyat eh.
Sarap!
Hindi ka bibigay, mas malaki pa nga yung tema ko.
Awesome nga!
Ay!
Ito madami po. Ah!
Nawawala naman kayong dalawa.
Sarap!
Eh, lang yung pinakita, no?
Hoy, hoy, hoy. Anong ginagawa mo? Ha? Anong ginagawa mo? Siya.
Ano pa?
Nika!
Ah.
Ah, chelos kayo. Siyempre ako naman. Para mauwi dyan ako.
Hindi
Hazel, bigyan mo ng mulangot.
<laughs> Nangungulangon.
Si Jean, ilang beses ko na nanghuli.
Na ano? Nahuli mo na ano?
Wala.
Ako rin.
Feeling ko meron din ganon. Hala! Cellphone.
Sabi ko sana cellphone ko, hawak ko pala.
Tanga ka?
Natula na ako eh. Sabi,
Hindi naman, medyo lang.
ala, yan ay pumapatay. Shit. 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 Ay, puta, bouncer. Bouncer. Baboy mo. <laughs>
Parang si Big Show lang ah.
Parang sa'yo sa Jason, no?
Oo. Pero mas nakakatakot yun sa chainsaw eh.
4:30 ba tayo papasok, di ba? Isang oras ba? Tulog muna, tol.
Dito, huwag na pumasok, tol.
Ha?
Parang wala na akong gana. Iba na naman ang sinasabi.
<laughs>
Kasi isang subject pa lang, no? Wala naman kasi pinapanood kung may pinapanood. Tol, yung Maguindanao, tapusin na natin.
Ay, sige, correct! <laughs> Tol, maganda raw, tol. Maganda raw. <laughs> Bold naman, bold.
Tol, tapusin na natin yung Maguindanao. Tol, ayoko, please. Tol, bilis na.
Sige na, tol. Maganda raw na. Diba?
Tol, tapusin muna natin yan, ha? Tagal eh, wala naman pa to.
Pasok, pasok, mag-inang baboy.
Inang baboy.
<laughs> Ay, di ka dapat pala ikaw.
Tol, wala ka akin eh. Pasok kami.
Pasok, pasok, magkakamag-anak na baboy. <laughs>
Dapat ikaw dito.
Oh, ayan ang mga baboy.
Ang sarap bilang sexy.
Ang mga enday, ang mga enday. <laughs> Ay, isa pang enday. Uy, namimiss.
Lagay mo nga yan sa YouTube, ba?
Ay, oo, ilalagay.
Lagay sa Facebook yan.
Ay, oo.
Ako lang naman yan, ayop ka.
Ay, oo.
Dapat may account ka sa YouTube, tapos upload video lang.
Chabon. Chabon.
Tama kayo.
May upload doon, di ba?
Oo, pwede.
Sure. Come on, it's found.
Tol, oh, picture, picture, picture.
You can.
1, 2, 3. <laughs> Mga karakan.
Kunyari, hindi natin alam.
O, sige, kunyari hindi nyo alam. Picture, picture. Ay, ay, basa! <laughs>
Sa June.
Let's go find Hindi ako makatayo.
Picture! 1, 2, 3. Oh.
Ay, kukunin ko yung camera.
<laughs> Ganda, ganda. O, dali kunin mo. Hala, may multo dyan. <laughs> Ayun na, ayun na.
Petiks, petiks!
Petiks mode!
Dati nagtatakbuhan ngayon.
<laughs>
Pagdating ng uy, may ginawa ko activity.
I want you to meet. I want you to meet. Ay, pakinggan niyo ako. <laughs> I want you to meet my one and only daughter. Tatapilok ka, tol. Natapilok ka. <laughs> Ayaw, ayaw.
Ano yung picture?